Sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran, maraming mga Iranians ngayon ang galit na sa pamunuan ni Ayatollah Ali Khamenei. Ang ikinagagalit ng maraming mga Iranians dahil ang kanilang pamunuan ay sumusuporta ng mga militanteng grupo na tinatawag na Hezbollah at Hamas, maging ang Houthis. Ayon sa mga Iranians, napakalaki ang possibility na ang mga maraming Iranians ay magiging collateral kung sakaling ang Israel ay magsagawa ng matindi pang pag-atake sa kanilang lugar. Noong October 26, 2024, kalat ang balita sa ginawang pag-atake ng Israel sa Iran. Nagpapasalamat naman ang karamihan na walang sibilyan na nadamay maliban sa mga sundalo ng IRGC. Pero ang ikinababahala ng maraming mga Iranians na kung sakaling araw-araw nang magsagawa ng malalaking pag-atake ang Israel sa kanilang lugar, malaki ang possibility na maraming mga sibilyan ang madadamay gaya ng nangyari sa Gaza at ng Lebanon. Alam ko na marami ang mga magsasabi, hindi totoo ang balitang iyan. Narito ang patunay o pruweba na hindi ko ito gawa-gawa. Ito ay ibinalita ng DW. Ayon sa ulat ng DW na nitong Sabado lang, maraming mga Iranians ang nagsisigawan gamit ang social media at frustrated na sila sa ginagawa ni Ayatollah Ali Khamenei. Ayon sa kanila, hindi na namin maintindihan. At kung sakaling itanong mo kung kailan nagsimula ang sigawan ng mga Iranians laban sa kanilang gobyerno, ito ay nangyari matapos na umatake ang Israel sa Iran na nagsanhi ng pagkasira ng kanilang air defense system at mga pagawaan ng ballistic missiles, drones at rockets. Ayon sa mga Iranians, hirap na hirap na nga ang kanilang bansa. Ang kanilang ekonomiya ay lugmok na lugmok dahil na rin sa inflation at malaki ring factors ang sanctions ng iba't ibang bansa laban sa Iran. Kini-question ng mga Iranians kung ano ba ang priority ng kanilang gobyerno, gera ba o ang kanilang ekonomiya? Ayon sa maraming mga Iranians, mas inuuna pa raw ng kanilang gobyerno na makialam sa gera ng ibang bansa kaysa unahin ang kanilang problema. Tinutukoy ng mga Iranians ang pagtulong ng Iran sa Russia, maging ang pagtulong ng Iran sa mga militanteng grupo na nasa Yemen, nasa Lebanon at nasa Gaza. Lalo na, mga kaibigan, na nitong linggo lang, mga kaibigan, ibinalita na ang Iranian local currency na rial ay bumaba pa ng bumaba laban sa dolyar. Ayon sa ulat, bumaba raw ito ng 33% over the past years. Nako, napakababa nito. Can you imagine? 33%. At dahil dito, maraming mga investors na ang umaaray sa Tehran Stock Exchange at ninanais na na mag-liquidate. Sa kalaunan ay ihihinto na rin ang kanilang major transaction sa Iran. Ayon pa rin sa ulat ng DW, ayon sa mga Iranians, malaki raw ang faktor ng pagka-collapse ng kanilang ekonomiya dahil ang pera na sa halip para sa kanilang ikabubuhay ay napupunta ito sa Hezbollah at Hamas. Kasi ang pag-support sa Hamas, Hezbollah at Houthis hindi thousand dollars, kundi billion dollars. Kaya ayon sa mga Iranian citizens, sila raw ay frustrated na. Araw-araw daw ay ramdam nila na pahirap na pahirap ang kanilang sitwasyon. Dagdag pa ng mga Iranians, kahit na daw hindi magpatuloy ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran, ang pagbaba ng kanilang currency ay patuloy ang pagbulusok pababa. Samantala, ang mga presyo ng gold ay pataas ng pataas, pero ang kanilang currency pababa ng pababa. Ano raw ang kanilang magagawa? Ayon sa ulat, ang Iran ay kilala sa buong mundo bilang magaling sa censorship. Ang ibig sabihin nito ay madali nilang makokontrol ang mga nagbabato ng mga laban sa kanilang gobyerno. Pinapatahimik daw ito. At katunayan, marami na raw silang naipakulong na mga journalist dahil tumitindig ito laban sa gobyerno ni Ayatollah Ali Khamenei. Marami din daw sa mga Iranian state media ang nananatiling tahimik sa takot na baka resbakan ng gobyerno ni Ayatollah. Kaya ang iba ay idinadaan daw sa social media. At para mawala ang inyong pagdududa, baka sabihin nyo, gawa-gawa ko lang ito. Ayan, basahin natin. Many on social media expressed anger toward the government, questioning why they had not been informed of the attacks to seek shelter. Ayan, sinisisi ng Iranians ang kanilang gobyerno. Bakit daw noong umatake ang Israel sa kanilang lugar, hindi man lang daw sila pinaalam para naman makahanap sila ng ligtas na lugar? Matatandaan na ang Israel ay naglabas ng pahayag bago sila umatake sa Iran noong October 26. October 25 naman, nagpadala raw sila ng mensahe sa Iran at sinabi na sila ay aatake at meron pang mensahe na sinabi, "Do not respond." Marahil ay narinig mo na rin ang balitang ito, mga kaibigan. Pero ayon sa mga Iranians, hindi raw sila pinaalaman ng kanilang gobyerno. Kaya nagpahayag na ng matinding pagkagalit ang mga Iranian sa leadership ng Islamic Republic. Isa pa sa mga problema ngayon ng Iranians, ang pangako ng Iran na aatakihin daw nilang muli ang Israel bago sumapit ang presidential election sa United States of America. Bakit naman mababahala ang mga sibilyan sa Iran? Kasi nangako din ang Israel Na magsasagawa sila ng malaki pang airstrike sa Iran kung sakaling gumawa ng muling pag-atake ang Iran sa Israel. At baka targetin pa daw ng Israel ang nuclear facilities ng Iran, maging ang kanilang oil facilities. Ayon pa nga sa ulat ng Hindustan Times, ang Iran ay naghahanda na sa muling pag-atake sa Israel at ganun din ang Israel. Dahil sa halos araw-araw na pagbabanta ng Iran na muli silang aatake, araw-araw naman nagkahanda ang Israel. Nagsalita pa nga si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, wala raw lugar sa Iran na hindi kayang abutin ng puwersa ng Israel. Kaya kung ilalagay natin ang ating sarili sa mga Iranian o mga sibilyan sa Iran, marahil ay mararamdaman natin ang takot na kanilang nararamdaman, lalo na na kapag ang Israel ay nagsalita ay ginagawa nila ito. Kaya marami ngayong mga Iranians ang naghahanap na ng mga information sa labas mismo ng kanilang bansa. Information na pwedeng pagkunan ng pag-asa. Ayon sa kanila, mas madali silang makakuha ng information sa labas mismo ng Iran at mapagkakatiwalaan pa dito nga sa social media. Ayon pa rin sa report ng DW, marami daw sa mga Iranians sa pamamagitan ng kanilang mga mensahe, ayaw ng maraming Iranians na meron silang conflict laban sa Israel. Maging ang mga aktibista at mga oposisyon ay natatakot na rin sa posibleng all-out war at maaaring magsanhi ito ng isang napakapangit na sitwasyon para sa mga Iranians. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa mga reaksyon ng Iranians? Maaaring ipaalam lamang ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng isang napakaliit na pabor, kaibigan. Pa-subscribe na rin ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.